Ayun, live po kami ngayong araw na to, ngayong hapon na to, kasi kasama ko po yung kapatid kong walang kwenta galing Amerika. Ayan po, nagtatakip ng mukha, oh. Parang kay Raffy Tulfo lang yan eh, ayaw magpakilala. Hindi. Kasi ano to eh, nurse sa States to. Nag-work siya sa COVID ward. Eh, ang nakakatawa kasi, sinasabi ng mga haters, ng mga trolls, yung mga medical doctors na haters, yung mga taong hater dito sa page natin, sinasabi nila, maglakad ka kaya sa COVID ward ng Pilipinas. Really? Well, I have somebody right now who actually did this and survived sa US pa. Okay? Sa US pa. In fact, I want her to clarify na walang travel restriction sa US. Walang travel restriction sa US. Hindi requirement ang magpa-rapid testing in order to travel. Kasi yun ang point ng mga videos na ginagawa ko eh. Hindi requirement ang tawag nito, ang travel, sa pagta-travel, hindi requirement ang magpa-testing ka ng COVID o magpa-rapid testing ka. Oh, salta ka naman. Dali na. Ito po, ayaw, nahihiya eh. Nahihiya, ninguyo ko eh, parang si Tulfo lang. Anyway, galing kasi siya sa States. We were discussing earlier na sabi niya, alam mo kuya, sa States, hindi required na mag-COVID testing ka, lalo kung wala ka man nararamdaman. Sa Pilipinas, sasabihin nila, asymptomatic ka lang. Eh, ang totoo, wala ka naman talagang sakit. Dito sa Pilipinas, asymptomatic ka lang, tol. Paano mo nasabi? Di ba? Lagi ko sinasabi, naiiyak kasi yung kapatid ko eh. Kanina daldal nito eh, ngayon ayaw magsalita eh. <laughs> Lagi ko sinasabi sa mga troll dito, sa mga medical haters, mga medical doctors na troll sa page ko, yung mga physical therapists na troll sa page ko, na hindi requirement, hindi dapat ginagawang requirement ang rapid testing kasi pinagkakaperahan nga. It's all about making fucking money. Lots of fucking money. Nasabi nga nung Grab na naghatid sa akin, sabi niya, alam mo ba, Doc, araw-araw na ginawa ng Diyos, dyan sa Park and Fly, dito sa area na to ng NAIA, ang daming dumarating na armored car, araw-araw, kasi ang laki ng perang ginagawa ng mga to. It should not be mandatory. Kasi, parang, eto bigyan ko kayo example. Di ba, nagba-blood pressure kit tayo, yung sphygmomanometer, no? Or even yung mga automatic, mga pang-BP apparatus, no? Gawin kaya natin yung requirement na mag-travel, bago kayo mag-travel, tingnan muna natin kung mataas BP nyo. Tingnan nyo, tataas yung cases. Natural tataas, pero ang tanong, o sige, dadami yung cases na mataas ang hypertension, ano? Pero ang tanong, mamamatay ba? Nakakamatay ba agad? Yun yung point ko eh. COVID, hindi ba siya mamamatay agad? In fact, maraming tao na nag-survive na isang example na nga nabigay ko kaninang umaga is this. Na-diagnose ka, na positive ka sa COVID. After 2 weeks of quarantine, cleared ka na. Pwede ka na magbiyahe, pwede ka na lumabas. Kasi nga, all of a sudden, cleared ka na. How the fuck did that happen?
Na after 2 weeks, cleared ka na. Uy, magsalta ka nga. Pasensya na kayo, ang kulit ng kapatid ko ay magsalta. Di na, oh. Ang ganda pa naman ito, kamukha to ni ano, ni Kuro-chan. Ayaw eh, ayaw. Ano yan, pangalawang kapatid ko yan, bali ako panganay. Galing kasi siya sa States, kanina ang daldal talaga nito, ang daming kinukwento sa akin nito. Sabi niya, "Kuya, hindi naman, <laughs> hindi parameters, hindi requirement ng CDC na magte-testing ka muna bago ka lumipad. Hindi requirement yan. Lalo kung nasa Pilipinas lang naman tayo, no? But sana kung galing ako sa ibang bansa, sure, okay, para makasigurado tayo. Pero kung nasa Pilipinas ka lang naman, yung mga inter-island travel, mga provinces, hindi na dapat required ang COVID testing. Yung mga rapid testing niya kasi pinagkakaperahan niya. Alam niyo naman dito sa Pilipinas, pera, pera. Diba? Sarap nga gumawa ng rap about this, you know, COVID-19, pera, pera. Alam mo yun, kung magaling lang mag-rap, mag-rap ako eh. Kaya hindi magaling. Anyway, sinasabi ni iba, walang COVID. I do believe na meron naman talaga. However, sa Pilipinas, it's not that rampant anymore. Masyado nilang pinapalaki yung isang bagay na hindi naman dapat pinalaki. Yun yung point ko dito. Hindi natin dinideny na may mga namatay sa COVID. Kaya lang sa Pilipinas kasi, walang data na maayos. Sino ba talaga ang namatay sa COVID? Ilan ba talaga namatay sa COVID? Kumpara sa heart attack, kumpara sa pneumonia. Kasi pag na-heart attack ka sa panahon ngayon, COVID na yan. Pag na-pneumonia ka at namatay ka, COVID na yan. Na-hemorrhagic stroke ka, o nagkaroon ka ng grabing sakit, C. diff, MRSA, infection, COVID na yan. Ganun sa Pilipinas eh, di ba? Alam naman natin. Ang daming ginagawang pera ng mga testing site na to. Alam naman natin 2022. I don't know who's making lots of money. Parang laglag bala lang yan eh, ng mga nakaraang administrasyon, di ba? Kasi malapit na yung eleksyon, laglag bala. Ngayon naman, rapid testing. Kasi para, I don't know kung saan nagagamitin, no? Ito, di ba, sabi ni Harry Roque, nagka-positive siya sa COVID. Hindi naman niya sinabi kung na-injectan na siya, di ba? Hindi niya sinabi kung na-vaccinate na siya. Tingnan natin ngayon kung ano mangyari kay Harry Roque. Di ba, sabi niya na COVID siya eh. Hindi man niya sinabi kung na-vaccinate na siya. So gusto ko ngayon malaman, mamatay ba si Harry Roque o mabubuhay? Siyempre, I pray na mabuhay si Harry Roque. He's a smart guy. I want him to live. Pero I also wanted to prove a point. Pag si Harry Roque nabuhay, kahit positive siya sa COVID, anong ibig sabihin? Hindi natin kailangan yung vaccine. Hindi ako nag-spread ng false information, hindi ako nag-spread ng fake news dito. This is my own personal opinion about the matter. Kung gusto niyo sumunod, kung nag-agree kayo sa akin, meaning pareho tayo ng views, well and good. Kung di kayo nag-agree, move on. Kaysa mag-troll kayo sa page ko. Kasi sinasabi ko lang naman dito, kung ano yung naoobserbahan ko. Hindi ko kailangan maging medical doctor in order to comment about social issues na nangyayari. Hindi ko kailangan maging medical doctor para malaman na restrict yung freedom ko as an individual dito sa Pilipinas, ano? Hindi requirement ang magiging medical doctor para may masabi ka sa nangyayaring hindi maganda sa Pilipinas ngayon. Yun yung point ng video na to. Kaya yung mga medical doctors na nagmamagaling-magalingan at nagtotroll sa page ko, nagsasabi na, "Oh, hindi ka naman medical doctor. Anong kinalaman ng medical doctor degree mo sa knowledge mo sa COVID?" But kasi kung talagang ikaw ang specialista sa COVID, gumawa ka kaya ng vaccine, nakatulong ka pa. Papalakpakan pa ta, hell yeah, papalakpakan pa, bigyan pa ta ng trophy, bigyan pa ta ng life, bigyan pa ng Pilipinas ng lifetime award.
Eh kaya lang, yung MD mo kasi, puro hater lang, puro hatred lang ang kaya mong gawin. Yung MD mo, magaling dumaldal, hindi medical doctor. Kasi kung talagang magaling kang doktor, magpapagaling ka. Kasi medical doctor kami, marami kaming alam. Lahat yan alam namin. Really? Lahat alam ninyo? Sige, kasi ang kiniklaim ko, ako ang pinakamagaling sa field ko. Sa larangan ng doctor of physical therapy sa buong Pilipinas, ako ang pinakamagaling. Since kiniklaim ninyo that na medical doctor kayo, lahat ng bagay alam ninyo, pagalingan tayo sa field ko. Sa field ko. Pag tinalo niyo ako, I'll shut up about this. Kasi 5 taon ko na hinahamon itong mga medical doctors na nagyayabang na to na magaling daw sila. Pati ba naman sa coronavirus, kiniklaim nila magaling sila? Pati ba naman sa profession ko, kiniklaim nila magaling sila? Ang arte nito. Ayun, ilang beses ko yung kapatid ko magsalita eh, kaya nawala-wala signal ko na ito ako sa island ngayon. Anyway guys, hindi ko na papatagalin ito kasi nga mahina signal ko. If you agree with my views, well and good. If you don't agree na, kasi, ay hindi doc, magpapavaccinate kami. Kasi para sa akin yung, hindi ba itataka, ika-quarantine, ila-lockdown na naman ng Metro Manila. Kasi nung time na tumataas daw yung infection, doon pa lang parating yung test kit. Ngayon naman, dumating na yung vaccine. So ila-lockdown na naman. It's the same strategy that they're doing. Parang laking kalokohan. Saka, nung time na wala pang vaccine o wala pang test kit, paano nasabi tumataas ang case ng coronavirus? It's just common sense, guys. Binabalik ko lang kung ano yung nangyari sa nakaraan. Nire-recall ko lang. Hindi mo kailangan maging medical doctor para ma-recall yung mga bagay na yun. Kung nabubuhay ka sa panahon ngayon at hindi ka nakatira sa bundok na walang internet, alam mo kung ano nangyari in the past. You can comment about it kahit di ka medical doctor. Kahit sinong individual sa Pilipinas na nahihirapan ngayon can comment about this. Ngayon, ang tingin ko, lokohan na lang to. Yes, I agree with you. Kung tingin nyo, ganun din. Ang tingin ko, masyado tayo nilimit. Yes, I agree with you. Ang tingin ko, hindi na ganun karami ang cases, yung totoong cases, at hindi masyado na pinapalaki ng gobyerno to. Yes, I believe you. Pareho tayo ng views. Para sabihin nyo, maglakad ako sa COVID ward na walang PPEs, eto sagot ko sa inyo. Sige, sumalubong kayo sa tren. Sumalubong kayo sa tren. Gagawin ko, maglalakad ako sa COVID ward para sumalubong kayo sa matulin na tren. Gusto ko salubungin ninyo. Pag nabuhay kayo, maglalakad ako sa COVID ward. How's that? Good? Okay. See you, haters. See you, motherfuckers. Sa mga ano ko naman, sa mga nagpa-follow sa akin sa page na to. If you know what, we have the same views. Kaya nyo ako pina-follow. Hindi naman kayo nagpa-follow sa akin kasi magkakontra tayo ng views. Kaya kayo nagpa-follow kasi nakikita ko pareho tayo ng views. Pareho-pareho nating nararamdaman ito. We don't need any, ano pa bang proof ang kailangan natin? Na, physical proof like documents? Ano pa bang proof na kailangan i-prove natin? Na pera-pera ang ginagawa nitong COVID na to. Yung mga testing site na yan, yung mga rapid testing na yan, yung mga requirements in order to travel, dito lang sa Cebu, kailangan mag-rapid testing ka. Oh my God, saan katutak na pera ginagawa ng mga loko-lokong to? Anyway guys, this is Dr. Ron. Stay chill. Huwag maging hater. Huwag gumaya doon sa mga medical doctors na nagko-comment dito na tatanga-tanga. Pati yung mga physical therapists, mga nurses na kala nila sila lang yung authority, no? Anyway guys, see you soon.